Piso lang?
Tunog pusa.
Maingay, may tunog pusa dyan eh.
Di, may ano yan.
Yung umano, yung wiw, wiw, wiw.
May daga yan, may daga. Yung maliliit na daga. Bubuhit.
May aso.
Oh, may aso pa. Oh.
Oh, maganda yung bearing.
Ha?
Masyado busy, ha?
Maganda yung bearing. Oh.
Ano pabili?
Ba't may parang may pusa?
Ha?
May pusa eh.
Paulin. Sabi pa, Chlorine daw isa.
No?
Chlorine.
Hindi kaya sa belt lang?
Belt lang.
No, sige, sige. Huwag mo lang turuan higpit.
Saan niya?
Parang may pusa eh.
May aso yata ron eh.
Toy?
Hindi ko may aso.
Tunog pusa.
Oh, balik ko na ha.
Oh, di ba umilaw? Oh, sabi ko sa'yo, dyan lang yung body ground eh.
Wala pa nga eh. Positive yan.
Oh.
Tapos, ito body ground.
Aray ko.
Dugtong mo arang gabo dito.
Sasabihin mo, dito na ako nag... <laughs> Sige, sige, sige. Puro kalokohan tayo eh.
Body ground.
Dito sa tornilyo?
Oo, sa tornilyo.
Ako na, ako na. Pwede na yan pag umilaw.
Body ground.
Oh, sige nga. Umilaw. Oh, ba't nawala?
Ano mo?
Hindi, nakadikit na.
Ayan oh.
Umilaw ah?
Lang.
Diyan, idikit mo.
Mo.
Oh, ayan, di ba? Umilaw.
Di ba umilaw?
Sabi ko sa'yo eh.
Pwede na yan.
Sabi ko sa'yo, body ground lang yan eh.
Ito na lang pangkabit dugtong natin sa body ground.
Yung alambre?
Oo.
Saan idaan?
Dito, ganyan lang.
Buhay lang.
Hawakan mo na lang.
Tanungin natin yung may-ari kung papayag.
Papayag yun. Dito natin padaan. Ganun lang, oh.
Sige, sige. Oh, sige, hindi na.
Ganyan oh.
Oh, sige, ganyan lang. Hindi naman sa atin to eh.
<laughs>
Sinong may ano?
Walang body ground yata yung isa eh.
Yung body ground ng isang
Kaya nga, kailangan natin ng body ground eh.
tatlong ano yan eh. Tatlong dila-dila.
Wala eh.